Oh, isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kasama. So, welcome back Manila, no? Kararating lang natin ng Manila kaninang madaling araw, no? From vacation. So, yun. Ngayon kasi medyo pagkadating na pagkadating, mag-aasikaso kaagad tayo ng mga kailangan dito, no? So, papunta tayo doon sa ating tawag dito, logistic. At aayusin natin lahat ng mga naipit na logistic. Meron kasing mga bumalik daw tayo na hindi na process talaga. So, ayusin natin. And then, yun nga. Dahil bagong taon, nabati ko na kayo doon sa previous live ko. Ngayon naman, ito na yung pagkakataon na sasagot tayo, no, sa mga unang katanungan sa atin ng taon na palagay ko makakatulong po sa ating lahat. Tingin ko rin, mas magandang i-share o ibahagi to, no, through live para maraming tawag dito, yung mas maraming makakuha ng mga idea. So, sabi nga natin, sharing is caring, di ba? So, may nagtanong kasi sa atin, mga kasama, sabi niya, "Sir, pwede ba akong humingi sa inyo ng isang magandang payo at gabay para sa aming mga batang mga mandirigma daw nila. O sabihin na natin mga young birds nila, no?" So, sabi nila, bakit may experience daw sila na maganda naman daw yung estilo nung kanilang paghahanda, ba't nagiging short cutter, no? Bakit daw hindi nila maibigay o ma-stretch yung tawag dito, yung kanilang bigay ng palo? So, basically, sabi ko nga sa inyo, sa young birds, medyo marami kasing pagkakamali, no, na hanggang ngayon nakakasanayan, kaya hindi nila nakikita yung ganda o estilo ng laro at nagiging nagkakaroon sila ng nagiging short cutter sila. So, bago tayo magpatuloy, baka yung mga naka-watch na sa atin ng live ngayon, baka pwedeng pakishare nyo naman videos natin para mas marami tayong maging kasama rito. Mamaya sasagot tayo ng mga online tanong, no? So, yun, tuloy natin. Ang tanong niya kasi, paano daw ba yung estilo ko, no? Sa pag-aasikaso, sa paghahanda ng aking mga batang mandirigma. Sa akin kasi mga kasama, yun nga, kung napansin ninyo, no, mga previous videos natin, nabahagi ko naman sa inyo kung doon sa ating regarding pre-con, regarding conditioning, no, kung ano yung punto by punto ko. Pero nakita nyo, hindi ako nagbibigay ng mga training grounds, training tips, kung paano. Kasi sabi ko nga mga kasama, sa akin, iba-iba kasi ang atake natin, no? Iba-ibang pag-unawa natin. Saka, syempre, iba-iba yung nakagisnang estilo. Pero hayaan yung magbahagi ko sa inyo nung, para sa akin, estilo ko, no? Yung pinaka-estilo ko. Gawi ko ba to? So, ibig sabihin, experience ko ang isi-share ko sa inyo, no? So, hindi na para ikumpara natin kung sa iba. Kasi dito ko hiyang eh. Dito maganda ang records ko. Hayaan yung ibahagi ko sa inyo. So, yung pagsagot ko sa kanya, ito ay hindi pagdudunong-dunungan. Yung sagot ko dun sa nagtanong sa atin kay Sir Florendo, no? Ito na yung sagot sa hinihingi mo sa akin. Uulitin ko mga kasama, ang ibabahagi ko sa inyo at maririnig nyo sa live is base ito sa actual na experience ko. No, experience. At base na rin kung saan ako nanatili, no? Kumbaga, doon ako nag-stay. Kasi sa tingin ko, maganda ang resulta kasi maganda naman yung record na binibigay. And pakinggan nyo yung mga don't and do's ko, no? So, sa ating mga batang tawag dito, mandirigma, mga kasama, medyo stiff at typical at maselan, no? Ang atake sa kanila. Pero yung selan na may punto, o yung kumbaga may selan o may tawag dito, may lugar na nasa tama. Gaya ng sabi ko sa inyo mga kasama, ang mga dus ko during pre-con, dito, talagang sasabihin na natin, nandito yung pinakamabibigat na training exercises na binibigay namin sa kanila. We don't care kung mag-muscle bound sila during the pre-con. Okay? Tandaan nyo, wala kaming pakialam kung mag-muscle bound sila during pre-con. Basta kailangan may pang-alalay tayo. Ang pagmamuscle bound kasi mga kasama, Tandaan nyo, gawa yan ng excessive training and exercise. Ngayon, kung wala sa tamang routine ang pagbibigay natin sa ating alaga at paulit-ulit, paulit-ulit, araw-araw, araw-araw, ganun yung objective natin sa kanila, ay talaga magma-muscle bound. Ika nga sa mga nag-gym, no, na tao, tayo, yung mga bodybuilders, kaya nga everyday, iba-iba yung training exercise nila to avoid yung muscle boundary nila at mag-develop yung muscles nila. Kasi kung hindi natin bibigyan ng pagkakataon yung muscles at yung mga ligaments nila na na-stress to recover, eh talaga magma-muscle bound. Nagets niyo yung punto ko, mga kasama. So, ganito yan. Sabi nga namin, araw-araw, everyday sa kanila, at early morning, meron kaming exercise sa kanila na talagang sinasampi namin sila, ini-spar namin sila. But sa buong linggo, sa 5 days na yan, it's only single buckle, dual buckle. So, paano ang sistema? Short range, long range, enough. Single buckle, single buckle. Para matuto sila ng timing to strike, mawala yung mga bad habits nila, turuan natin. Sabi ko nga sa inyo, gumagamit ako ng dummy, di ba? Kasi kapag gumigiri, pinupukol ko ng dummy para matuto. Sabay awat, para magtanda. So, ganun yung ginagawa ko hanggang sa mag-develop. Sabi ko nga, pagdating sa mga bata nating mga mandirigma, experience ang pinaka-best, no? Pinaka-best training. Sabi ko nga, 30 to 35 above. Kailangan nandun yung experience nila. And then, saglit lang naman yun. Kasi single out lang yun eh. Tapos once a week ang heavy spar. That is Sunday, kung kailan yung fasting day nila. No? Doon namin sila sinasanay. Early morning pa rin ang pag heavy spar namin. 3 to 5 buckles, no? Ang ginagawa namin pag heavy spar. And then yun nga, ang ginagawa naman namin sa training, kapag training mode, talagang ibinibitaw namin sila sa mga eksperyensado na like sabi na natin yung age, no? Yung may mga edad, yung mga winner, doon namin sila sinasabak. And then during heavy spar, sa kaedad nila. Para nang sa ganon, nag-a-adjust, nag-a-adapt sila, nakikita nyo kung paano yung development.
So, yun yung isa na binibigyan ko ng programa. Pangalawa, syempre, nagro-routine ako. So, paano routine ko? Ang MWF ko, talagang nakalagay sila half day sa high tea. No? Yung mataas, high tea. Hindi na ako gumagamit ng fly pen, high tea ang gamit ko. And then, ano yung half day nila? Siyempre, stress bound sila dahil nga akyat baba, akyat baba yan. Ginagawa naman namin sa kanila, sa half day nila, wala kaming ibang ginagawa sa kanila kundi magpalakad. Lakad, palakad, palakad. So, iniisa-isa namin silang pinalalakad, pinapa-stretch, pinapaunat. Then, pagdating ng hapon, sa regular TP sila. And then, yung TTHS naman namin, nandyan yung nirurutin lang namin sila. Ano yung mga routine? Nandyan yung pakahig ka lang, no? Kasi hindi naman natin kailangan bugbugin eh. Kailangan lang natin develop yung muscles nila. Nandyan yung papakahig ka lang sa kanila, 'di ba? So, after ng pakahig mo sa kanila, so ilagay nyo sila sa sunbathing. After sunbathing naman nila, so saan na namin sila nilalagay afterward? Dito yung time na ini-stretch namin sila through scratch, no? Scratch box. So, doon lang naglalaro ako mga kasama. So, doon, sa ganong proseso ko, bakit TTHS, bakit MWF? Sabi ko nga sa inyo, pag hindi nyo binigyan ng time, yung kanilang muscle and ligaments to recover, kung lagi na lang silang nasa high tea, no? Hindi nyo binigyan ng programa, ang nangyayari, nagiging stiff yun. Kung sa tao, alam nyo ba yung tinatawag na taong gayot? No? Yung bato-bato masyado, na ang nipis. No? So, hindi ko naman, ano, wag nyo masamain. Yung sinasabi ko mga katawan ng gayot na sinasabi, ito yung mga laki talaga sa mabibigat na trabaho. Like yung mga batang lumaking kargador talaga, makita mo yung pangangatawan nila, malalakas pero bato-bato. So, sagana sa lakas, walang flexibility. Unlike nung mga nagpe-flex ng gym, yung sabihin na natin yung anong tawag dito sa gymnastic na to, yung lumalambitin ng lumalambitin, yung gymnastic, no? <clears throat> Ang lalaki ng katawan pero flexible.
So, isa pang uri ng gayot is yung mga heavy bodybuilders. Nakita mo ni yung pagsabon nga sa likod, yung pagkamot sa likod, ganun nila magawa, di ba? Dahil nga yung muscle nila, over stiff, matigas, kulang sa flexible. Unlike nung mga naggi-gymnastic, yun. Malalaki ang mga katawan nila, proportion body sila, pero very flexible sila. Sa ating alaga, ganun yung target natin. So, kaya bigyan natin ng time to recovery. Yan yung mga do's na dapat nyong gawin. And then, objective mo talaga, during sa pre-con, lalo't sa mga bata, kunin nyo yung gusto ninyo. Yung desire ninyo. Yung halimbawa, yung gusto nyong hipo, gusto nyong bigat nila, di ba? Yung gusto nyong development on gameness nila, huwag nyong tigilan. No? Hanggat hindi nyo nakukuha yung desirement nyo. And then, syempre, nandiyan lahat nakatulong yung maayos na suplemento. Kasi yan yung magbibigay sa kanila ng enerhiya, yan yung tutulong sa kanila na gumanda yung digestive nila, absorption nila, at nandyan din yung tutulong sa mga recovery ng kanilang mga ligaments and muscles. So, yun yun. Ngayon, ang pinakamahalaga, after na makuha mo yung desirement mo sa kanila, at oras na sila ilagay sa conditioning, no? Ito ang masasabi ko na pinaka-golden tip. Ang proper na pahinga. Tandaan nyo po yan. Hindi ko to minention ever since sa mga videos ko. Kasi isa yan sa pinakakomplikadong techniques para sa alaga natin. Yung proper rest nila. Sa akin ho kasi after the pre-con, after nila dun sa heavy regiments na ginagawa namin, nagbibigay ako sa aking mga alaga ng at least 2 weeks full rest. Nandyan lang sila sa TP. And then binibigyan ko sila ng proper supplement. Like what? Once a week, nagbibigay ako ng amino or B15. No? Yan naman talaga ang dapat. And then once a week, nagbibigay ako ng multivitamins. Once a week, nagbibigay ako ng Super B complex. So, nang sa ganun, mag-regain lahat, no? Mag-regain lahat. Yung muscles nila, yung ligaments nila. At the same time, tawag dito, yung pagiging kalmado nila, ma-maintain nila yan.
That is the very important and crucial sa alaga natin, is yung mabigyan natin sila ng tamang pahinga after the heavy regiments. Then, during conditioning, ang mga don'ts, no? Ito yung malaki talaga ang masasabi ko, no? Kasi pinagdaanan ko eh. Kaya binago ko. Yung malaking pagkakamali na hanggang ngayon pinapractice. Kasi nga, sabi nga natin, hanggang ngayon pinaniniwalaan nila yung tinatawag ng programa ng 21 days, which is kasama dyan yung mga training, exercise, everything. Sa akin ho, very wrong doing yun. Sa akin ho, during conditioning, sabi ko nga sa inyo, 7 days lang ang kailangan ko eh. After the pre-con and rest nila, 7 days enough. Pero kung gusto nyo pa rin yung mag-traditional, wala namang problema. Pero avoid this one. During conditioning na, hindi na kayo dapat nagbibigay ng stiffness exercise. Like flying pen, scratching, no? Yung high tea, hindi na dapat. Hindi nyo na dapat sila bigyan ng mga exercise na which na pwedeng mag-develop through muscle bonding. No? Through muscle bonding. Hindi nyo dapat sila bigyan ng ganong klaseng estilo o exercise. Dahil yung 21 days, napakaikli ho niyan. That is very short period of time para mag-redevelop, mag-regain yung kanilang mga tissues, muscles, and ligaments. Gaya ng sabi nga natin, kahit sa atin, no? Kahit sa atin, once na gumagawa tayo ng isang bagay na heavy, no? Heavy sa katawan natin, nagra-rupture yung mga muscles tissue natin. Nagkakaroon yan kasi maraming hibla yan eh. Marami dyan nagkakaroon ng lamat, napapatid, and then, kaya pagtapos at end of the day, ang sasakit ng katawan natin, di ba? Nabigla, talagang masasabi mo, masakit. And then, nandyan, syempre, iinom tayo ng mga remedies, no? Kasi masasakit. Ilang araw mong mararamdaman yung sakit na yan hanggang sa mawala. Pag nawala yan, ibig sabihin, nag-regain na yung inyong mga stress muscle and ligaments. Na-stretch out eh.
Ngayon, since na dumaan na sila sa heavy regiments yung alaga natin, never na never nyo silang bibigyan ng stiffness o heavy regiment exercise during conditions. Ang kailangan lang sa kanila, non-stop na pagpapagalaw. Ibang estilo naman, sanayin nyo sila sa ilaw, magpalakad kayo na magpalakad, mag-mental conditions kayo. Ihanda nyo naman sila para dun sa darating na kanilang exam. Nevertheless, nag-develop yung records ko, yung ganda, no, ng ganda ng performance nung sinimulan ko na ibahin yung way of aking program, no? <clears throat> So, ang mga don'ts during conditions, ulitin ko, stiffness or heavy regiments. Ang mga do's naman is yung dapat na paghahanda sa kanila through mentality. Lahat yan, handa nyo sila sa ingay, handa nyo sila sa ilaw, handa nyo sila na matutong mag-protect ng territory. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, territorial sila. Lagi nyo silang sanayin sa loob ng ring nila. Magpalakad kayo dyan habang nakailaw. Hayaan mong angkinin niya, masanayan niya, matuto siyang angkinin yung teritoryo. Once na nakita mong medyo talagang parang sabihin na natin na nakita nyo na, uy, parang dinodominant niya na yung area, magpakita kayo ng kauri nila, magpasok kayo, magbaba kayo dun sa loob. Tingnan nyo kung paano siya gagalaw at paano siya didiskarte. Kasi ang instinct nila is to defend the territory. So, ganun dapat. No more heavy exercise. Kasi bandang huli, isang mali nyo lang dyan, o magkamali lang kayo dyan, na sinasabay nyo ang regiment exercise into heavy regiment sa conditions, diyan nangyayari yung problema na during exam day, sasabihin nyo, "Sir, maganda naman ang kondisyon nila. Hindi naman sila dry. Hindi naman sila off." No, kasi lahat ng senyales nandun eh, na nasa peak sila. Pero yung pagdating sa gameness nila, hindi nila maibigay, hindi nila ma-stretch, hindi nila maisalida ng tama. Short, short ang dating. Kasi nga, may stiffness na sila on muscles. Diba? So, sabi ko nga sa inyo, iba yung Iba yung development ng kanilang katawan pag nakuha natin ng tama. Ngayon, isa pang tip na binibigay ko sa inyo, during dun sa 2 weeks rest nila, no? Ito naman yung time na lalambingin nyo ang alaga nyo. Huwag nyo tigilan sila sa every morning, hawakan sila. At the same time, samahan nyo ng simple massage. Kasi yung massage na yan, yan yung tutulong na lumambot yung mga na-develop na muscles at ligament. Stretch, stretch nyo sila para maging maluwag yung kanilang mga muscles and ligaments. So kung hahawakan nyo sila, malambot na buka, na sabihin na natin na parang bulak. Yun yung ideal. So sana Sir Florendo ng Canada, nasagot kita, naibigay ko sa iyo yung mga simple tips ko, yung way ko kung paano ko hinahandle ang mga regiments ko through programs, training, exercise sa aking mga batang mandirigma. So, ulitin ko mga kasama ha. Hindi ako nagmamagaling. Hindi ako nagdudunong-dunungan. Ang narinig nyo sa akin na sharing ko is based sa way ko, is based sa experience ko, at kung saan ako nag-stay. Dahil napakaganda para sa akin ng development outcome records na binibigay ng gantong estilo. Okay? So, sabi ko nga sa inyo, lahat naman yan, through the years, experience ang magbibigay sa inyo ng good learnings, good knowledge. Walang iba na best teacher sa industry natin kundi experience. Kaya nga ang sabi ko sa inyo, I'm only sharing, no, dito sa page ko is yung mga nakita kong maganda na ang resulta. Pero yung mga pagkakamali ko, hindi na para i-share ko sa inyo. Shortcut na ito. Kaya sabi ko nga, maswerte po yung mga kagaya ninyo, no, na nagsisimula na may kagaya namin na handang magbigay ng simple and helpful knowledge based on experience. Kasi dyan wala kayong ligaw mga kasama. Kasi ang binibigay ko sa inyo is true rightful result of experience.
Eh, ano ba naman ba makukuha ko kung ililigaw ko pa kayo? Ngayon, sasabihin ng iba sa akin, "Sir, bakit lahat ng alas mo, dinidiscuss mo through air?" No? Dito, sa live. O, I don't care. Kasi ang sabi ko nga, iba-iba tayo ng mindset. Iba-iba tayo ng estilo. Iba-iba tayo ng the way of understanding. Yung gawi ko, yung ginagawa ko, I'm sure, no one can imitate me as 100%. Pero yung mahigitan nyo ako, meron. Ganun yun eh. Pag ikaw ang nagtuturo, huwag mong asahan na may tutulad sa'yo 100%. Ang expect mo, hihigitan ka ng mga yan. Yun ang expectations ko. Kasi, in year comes, baka ako ang matutuho sa inyo. Kasi kung maihigitan nyo ako, maihigitan nyo yung mga sinasabi ko sa inyo, yung sinishare ko sa inyo, ibig sabihin, may new development, may panibagong learnings na willing akong i-adapt. Kasi sabi ko nga, non-stop learning ang industry natin. Pataas ng pataas ng pataas ang development. Including sa breeding nga eh. We develop hybrid. And through the years, yung hybrid, nagiging more hybrid pa. Pagaling ng pagaling ng pagaling ng pagaling. Pabigat ng pabigat ang labanan sa ating industry. Di ba? So, ang adhikain ko kasi matuto. Kaya ako, mga kasama, nagsisharing of knowledge. Kasi ang expectation ko, higitan nyo yung mga ginagawa namin para soon or darating ang araw na mahigitan nyo kami, I'm surely na may matututunan din ako sa inyo. And sana, dun sa mga pagde-develop ng ganon, hindi nyo rin ipagdamot. No? Para dire-diretso yung pag-evolve natin sa industry natin. So, hanggang dito na lang tayo doon sa pagsagot sa katanungan ni Mr. Florendo. At hopefully, nakatulong sa inyo po yan. No? And then, ngayon, hahapyaw na tayo doon sa mga nagtatanong dito sa comment sections natin para masagot ko rin ho kayo ng live. Kaya dito, sa aking pahina, yung masusugid nating mga followers at hindi ko pa followers, huwag niyong kalimutang mag-follow kung nagustuhan niyo ang videos ko. And then, hanggang sa muli mga kasama, lagi at nandito po si Mr. JRB, ang inyong Mr. Natural na handang gumabay lagi sa inyo.